May out of balance yun. <laughs> Masanting ing malagkit, o, kaputi.
Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Na-amaze po ako kasi sobrang puti po ng ating malagkit na nabili for today's video. Bagong-bago po, bagong deliver. At ayan no, first thing first po, pagka-uwi natin ng bahay, niluglugan ko na po yung malagkit na gagamitin natin para sa ating bringhe.
Niluglugan
At ibababad po natin yan habang naggagayat po tayo ng mga sangkap. Gaya po ng manok, ay lilinisin na natin, uunahin natin siya para malinis na po. Kasi nine o'clock na po ata tayo nakauwi, galing palengke. Uh, dumaan po tayo ng Pelco para magbayad ng ating kuryente na napakataas po, no? Dahil sa sobrang init po ng panahon.
Nagayat
Ko na din po pala dyan yung carrots, bell pepper, bawang, sibuyas, at naka-adyad na po ako ng turmeric na sariwa. Yun po yung masarap sa ating bringhe, yung turmeric na sariwa po. Yun po yung pinaka nagpapaibabaw ng lasa ng ating bringhe. At fast forward, naigisa ko na po yan mga kasawlo. Meron na po tayong video niyan. Ay, inilagay ko na din po yung ating malagkit na ibinabad at inano ko lang po yan, ginogo ko lang ng ayos. Tapos, pagkatapos ko pong ginogo yan, ininahan ko na po yung apoy dyan para naman paininan at tatakpan po natin yan ng bulong ng saging at takap ng kawali. Every ten minutes po ay chinecheck ko po yan at ginogogo. Ginogogo! Para hindi po yan magkalasog-lasog naman yung laman natin, mga hotdog, mga carrots, para buo pa po yan. Kailangan po natin yan na igogo ng with care po. Dapat dahan-dahan po natin yang igogo. Huwag yung basta go-go-go ka lang ng go-go-go. Hindi po yan kalamay pagdating sa paggogogo. Kailangan po dahan-dahan lang para hindi madurog po yung mga sangkap natin. At para pag ilalagay natin siya sa mga styro, sa mga tub, mga tray, uh, kung isa-serve po natin siya, ay maganda pa rin po yung tingnan. At habang nagpapain-in po tayo ng ating biringhe, ay magsasangag naman po tayo ng ating munggo. Bale, yung munggo po natin ay para sa lelot balatong natin or ginataang munggo. Nakalimutan ko po palang i-mention, yung paninda natin na merienda today ay lelot balatong at bringhi po. At pagkatapos ko pong ginogo or sinangag yung ating balatong, ay kumain na po muna ako kasi yung tiyan ko nagpaparamdam na po. So ayan, kain muna tayo. At habang kumakain po pala ako kanina, ay nakasalang na din po yung ating lelot na balatong. Bale, two and a half kilos po yung lelot balatong natin na ititinda today. Isang tulyasi po yan, as in punong-puno po ng tulyasi yan mga kasawlo. Tapos sampung Gata po yung sampung niyog po yung ginamit natin dyan para masarap at lasap na lasap po yung pagka-creaminess ng ating gata. As you can see naman po, no, mga kasawlo, isang pitchil po yan. Hindi po yan tinipid sa gata. Kung sa gata lang po, hindi po tayo magtitipid. Sabi ko nga po, binayad po ng maigi ng customer natin yan. Isa-serve natin yan ng balik po sa kanila na napakasarap. At ayan po, di ba? Ang ganda niya. Uh, sa ano pa lang po, gata, sulit na po yung binayad nyo. Ang per tab naman po pala niyan, five hundred milliliters tab, ay binibenta po natin ng sixty pesos. Kahit isa lang po yung bibilhin nyo mga kasawlo, i-deliver po namin yan. Basta dito sa baryo po namin. Kahit ulit-ulit po yung sinasabi ko, free delivery around Sepung Bulaon po, dito po sa baryo natin, outside Sepung Bulaon, minimum twenty, maximum po depende sa layo ng inyong lugar. At ayan po, paluto na siya. five to seven minutes bago natin siya anguin, doon po natin ilalagay yung pinakaunang piga po ng gata natin. Di ko alam kung ano yung explanation dyan kasi bago-bago lang po akong nagluluto ng lelot balatong at lelot mais. Kailangan daw po pag malapit na siyang maluto, doon natin ilagay yung pangalawang gata. Pero praise all to God po mga kasawlo, laging sold out po yung ating lelot mais at lelot balatong. Tapos alam niyo po yung first time nating lutuin yan, hindi po natin gamay. Dahil gamay po yan ni Lord. Yung mga feedbacks po, nakakataba po ng puso at napakasarap. Ano yun nung hulog? At ayan, luto na po yung ating isang tulyasing lelot balatong King Kapampangan or ginataang munggo. Tingnan niyo naman po sa puti. Halatang halatang maraming gata po yan. At ayan, no, habang pinapalamig po natin yung ating lelot balatong, ay napalamig na po natin ng konti yung ating bringhe. Ilalagay na po natin yan sa ating mga tab. Bale, per tab po ng ating bringhe ay one hundred twenty pesos. At yung styro naman po ay nasa seventy-five pesos po natin siyang binibenta. At sulit na sulit po. Praise all to God. Grabe nung natakman ko po yan kaninang pagkatapos nating mag-deliver. Yung nasa ilalim po ng kawali, sinaid po yun ni asawa. Grabe, ang sarap po. Thank you po, Lord. At natapos na din po pala natin yung ating pa-order na lelot balatong. At magdi-deliver na po kami ni asawa. Maaga po yung delivery natin today dahil magsusumba po tayo, magsi-showdown po ulit tayo sa Balubad. So ayan mga kasawlo, maraming salamat po sa mga umorder today. I-bless pa po kayong marami ni Lord. Hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye!